Good morning guys. So, uh, ngayong araw guys, papakita ko sa inyo na gamit natin kalan de use oil guys. Kalan de use oil gamit natin. So, welcome to my vlog guys. So yan, good morning. So patuloy tayo na eh, uh, papakita sa ating mga kababayan guys. So mapadaan kayo sa akin sa aking aking YouTube channel guys. Paki-subscribe guys, like. So yan oh, napakaganda ng uh, apoy guys. So lapitan natin para ipapakita ko sa inyo guys. Ito guys, da daluyan ng langis guys. Ayan, baba natin. Daluyan ng langis lang yan. Patungo doon sa chamber. So ito yan, ayan, nakikita nyo ito. Uh, blower fan, twelve volt. Uh, ayan. So magisa na tayo guys. Samahan nyo ako guys magisa sa kalan de use oil ang gamit natin sa pag uh, pagluluto guys. So marami pa akong mga video guys, panoorin nyo guys sa mga sa YouTube channel ko, Caloy Duarte guys, vlogger. So paki-subscribe guys para updated kayo sa aking mga video at pati pin, pakipindot na rin yung notification at parang lago, lalo kayo na updated kayo sa akin tuwing nagbibideo ako guys. So yan guys, panoorin natin guys. So tara. Malinis to? Ay hindi. Hmm? Yan, ano mo na, lini, mal, mal, malinis. So, unahin natin guys yung chopsuey luto natin, lutuin natin guys.
Lagyan natin. Yung kagandahan guys sa kalan de use oil guys. Ah, uh, yan ang kagandahan sa kalan de use oil dahil napakatipid yan. Tipid na tipid po ito. Uh, yung panggatong guys, papakita ko sa iyo, sa inyo. Ito yung panggatong guys, use oil ng mantika, pinagprituhan. So, use oil ng motor, pwede, pwede guys. So, mga kababayan ko, mga followers, huwag niyong itapon yung mga, pag may mga motor kayo, huwag niyong itapon yung pinag-change oilan nyo guys. Itago nyo lang, itabi nyo lang guys. Kasi baka gusto nyo maengganyo kayo gumamit nitong kalan de use oil guys. Kitang-kita nyo ba? Uh, gusto nyo gumamit sa kalan de use oil. So napaka-sulit guys. Tipid na tipid ito. Yung kagandahan sa ano guys. So pasalamat tayo na nakakalikha tayo ng gawa ng use oil. Sa pamamagitan ng use oil guys, nakakalikha na tayo ng panluto guys. Panluto ng mga kahit anong pwede lutuin guys. Yan ang kagandahan sa use oil. At lalo na sa pag-tag-ulan guys, may kalamidad, may tag-ulan, may bagyo, bagyo, tsaka uh, kailangan kailangan to guys sa mga tag-ulan. Hindi na tayo magkailangan ng uling. So napakabilis to. Mabilis lang gamitin guys. Ito. Ayan. Yung kagandahan sa kalan de use oil guys. So sana guys, huwag niyo kalimutan guys, uh, mapadaan kayo sa aking YouTube channel, mapanood niyo ito. So huwag niyo kalimutan na tubilihin na like, share, para makita sa buong, buong mundo guys, sa ating mga kababayan o kamag-anak, para maengganyo sila na uh, mag-isip sila na pwede pala itong kalan de use oil. Na sa magitan nito yung use oil guys, ito, lana sa lubi, uh, pwede maggawa ng lana sa lubi guys. Pwede panggatong. Pang, uh, napakaganda gamitin guys. So kayang-kaya na gawin natin sa tayong mga Pilipino ay may malikhain na pwede, pwede magsasariling gawa. Uh, uh, tulad nito na ako lang ako lang po uh, gumawa niyan. So no welding yan guys. Uh, simento lang gamit natin dahil wala pa akong welding. O abangan lang natin guys, uh, magkaroon ako ng welding, gagawa ako ng uh, mas maganda pa ito. Mas lalo pang pagandahin ko guys para mara ikalat ko sa, sa ating mga kababayan na uh, bibinta ko rin.
Uh, sinong may gusto. So yan guys, napakaganda ito. Uh, sulit na sulit, tipid, at yan ang hinanap natin sa tayo mga Pilipino na tayo mahirap lang. Uh, bagay na bagay ito guys sa ating pangangailangan sa pagsasaing guys, pagluluto, mga okasyon, yun ang kagandahan guys. So yan, sa panoorin nyo ako guys habang nagluluto ako. Yan kagandahan sa use oil guys. Napakaganda ng apoy guys. Ayan oh. So sumpa natin. So yan. Yung kagandahan. So ito guys, di pa natin nabuksan yung patak. So pwede na natin buksan. Para patak-patak lang siya guys. Unti-unti lang siya binubuksan. Yung nakikita nyo guys, yung patak-patak niya, yan ang konsumo niya guys. So may pahinaan. Uh, may pahinaan siya guys.
So, may palakasan. Ganun lang guys ang uh, konsumo sa kalan de use oil. So yan guys, na napakaganda gamitin guys. So sana mapanood nyo ito. Uh, pakishare, huwag nyo nyo kalimutan guys, suporta sa aking YouTube channel. So welcome to my vlog. Uh, shout out po sa inyo lahat, sa mga follower, papasok pa lang sa aking uh, YouTube channel at uh, huwag nyo kalimutan guys na pagkatapos nyo mamanood, uh, pindutin nyo agad yung subscriber at notification para updated pala, kayo palagi sa aking YouTube channel.
So yan guys, dito lang po ang video. Ah, so good morning po sa inyo lahat. Ingat po tayo sa mga panahon natin ngayon guys. Ah, climate change. Ah, iba ng panahon ngayon. Araw ng ah, Martes ngayon guys. Ingat-ingat po tayo sa bagyo. Ah, so may bagyo, masama ng panahon guys. Ngayon, araw ng ah, ah, August, ah, September three na ngayon guys. So yan, dito lang po ang video. So maraming shout out, shout out po sa inyo lahat. So maraming salamat po sa inyo lahat at ingat po tayo.